That's the lesson we learned from this election.
Mm.
Don't explain it to us anymore, just do it. Nagsawa na ang Pilipino sa politika.
Nararamdaman ko po sa inyo yung frustration niyo, no? Na may gusto kayong gawin pero hindi niyo magawa. Masyado raw kasi kayong mabait.
Anong gagawin ko? Maging masamang tao. <laughs> Siguro, dapat nga talaga maging mas mabagsik talaga.
Inaamin niyo po ba na may pagkukulang kayo doon?
Oo. Ang problema sa malalaking proyekto, di ba, transportation, matagal talaga.
Medyo matagal eh. Matagal yan. Sir, wala ba kayong sisibaking gabinete ngayon?
Baka mangyari yan.
Ang bait niyo, sir.
Ha?
Ang bait niyo talaga.
Bakit? <laughs> Hindi ko... <laughs> Magko-confess ako dito. <laughs>
Kumusta po kayo, Mr. President?
Mabuti naman, mabuti naman.
Opo. Anong realization nyo na ganito po ang naging resulta po ng eleksyon, may kinalaman po sa administration slate?
Para sa akin, I have two conclusions dito sa election.
Mm. Mm.
Una, nagsawa na ang Pilipino sa politika.
Aha.
Sawang-sawa na sa politika.
Mm.
Ang mensahe sa amin lahat, hindi lamang sa akin, kung hindi sa aming lahat, tama na yung pamumulitika ninyo at kami naman ang asikasuhin ninyo.
Mm. Mm.
Tama rin <laughs> naman eh. Yan naman talaga ang dapat natin ginagawa.
Opo. Mm.
Kaya mabuti, o, tapos na yung eleksyon, tama na yung politika.
Mm.
<laughs> Tama na yung politika. Magtrabaho, maggawin na natin lahat ng kailangan gawin.
So nagsawa ang tao. Ano po yung pangalawa na sabi niyo konklusyon?
Yung pangalawa, disappointed ang tao sa serbisyo ng gobyerno.
Uh-huh. Mhm.
Hindi nila nararamdaman at masyadong mabagal ang galaw ng pagbubuo ng mga project na hindi pa nila maramdaman.
Mm. Mm.
Palagay ko ang nangyari dyan, dahil nung bago akong upo, sabi ko ayokong mangyari na business as usual.
Opo.
Dahil walang mangyayari sa Pilipinas.
Mm.
Hanggang doon na lang tayo, hindi tayo aalsa.
Mm.
Sabi ko, kailangan natin baguhin ito. Kaya tinignan ko yung malalaking mahihirap na proyekto na long term ang magiging effect.
Mm.
Yun ang trabahuhin natin.
Opo.
So tinrabaho namin, kaya ang lalaki na yung mga project na ginawa namin priority, yung mga tourism, yung mga health, yung mga puro malalaking proyekto.
Mm. Mm.
Ang problema sa malalaking proyekto, di ba, transportation, matagal talaga.
Medyo matagal eh. Matagal yan, opo.
Kahit na super efficient, walang problema, tama, hindi nagka-problema, matagal talaga yan.
Uh, mm. Opo.
Isipin mo, yung subway, huhukayin mo yung para makadaan yung tren.
Mm.
Matagal yun, matatapos yan. Tapos na ako, matagal na akong tapos.
Opo.
Pero sabi ko, kailangan magagawa natin ito. Kasi kung hindi natin gawin, Eh, paano na?
Mm.
Hanggang dito na lang tayo.
Mm.
Kailangan gumawa tayo ng bago.
Mm.
Eh, ang nasa isip ko, may magandang kasabihan, if not us, who?
Mm.
If not now, when?
Mm.
Kailangan gawin na natin.
Opo.
Ngunit, ito talagang na-realize ko, na hindi natin nabigyan ng sapat ng atensyon yung mas maliit na bagay.
Mm.
Yung para maging mas maginhawa ang pang-araw-araw ng buhay ng tao.
Mm.
Yung pila sa tren, yung traffic, yung mga ganyang klase, para naman mas maginhawa ang buhay ng tao.
Mm. Opo. Mm.
Kasi iniisip ko, hindi, pag pinaganda natin yan, gaganda rin.
Opo.
Eh, anong gagawin natin ngayon habang inaantay na?
Yung immediate ano yung Oo.
Hindi, oo, anong gagawin natin ngayon? Ayun ang talagang bibigyan natin ng atensyon ngayon.
Pero, inaamin niyo po ba na may pagkukulang kayo doon?
Oo. Nag-concentrate kami lahat, yung kabinete lahat. Pero sinasabi ko, ito yung mga importante.
Mhm.
Kailangan umpisahan natin ito. At kahit wala na tayo rito, nasa lagay na yan, na tuloy-tuloy na yan.
Opo.
Kailangan ng talagang tapusin.
Oo.
Yun ang talagang iniisip ko. Trabaho.
Hanggang ngayon po ba, eh, meron pa rin kayong countdown ng natitirang mga araw niyo sa Malacañang?
Nang? Oo. Oo. Araw-araw.
Oo.
May <laughs> pumapatak yung ano.
Yung metro, ika yung metro.
<laughs> Yung metro. Oo.
Anong nararamdaman niyo kapag ka na ano ba, pagtingin niyo, uy, 1,130 plus days na lang.
Oo, gano'n. Oo.
Ano po ang nararamdaman niyo pagka gano'n?
Ganon din, mula nung umpisa, kailangan natin madaliin 'to, kailangan natin madaliin 'to. Ba't ang bagal? Ba't wala pa? Bakit hindi pa magawa?
Mm. Opo.
Binibiro ko nga yung mga mayayaman kong kaibigan, yung mga malalaking taipan.
Opo. Mm.
Sabi ko, naiinggit ako sa inyo dahil kahit napakalaki ng korporasyon ninyo, nahawak ninyo, pagka inutos ng CEO, ng boss, tapos na.
Opo.
Pagka ako nag-utos, marami pa akong kukumbinsin eh.
Oo.
Sabi, dito sa gobyerno, pagka meron ka naisip na bagong initiative, bagong idea, siyempre ilalapit mo dun sa rank and file, di ba?
Mm. Opo.
Para ito, implement ninyo ito. Naku, ang sagot laging bumabalik, ay sir, hindi pwede yan.
Mm.
Baka makuha kami, baka Totoo rin naman.
Mm, mm. Opo.
Dahil patong-patong ang mga batas natin eh.
Mm.
Kung minsan, contradictory, lahat ng tao <laughs> masyadong maingat.
Opo.
Which is okay na maging maingat. Which is okay na magkaroon ng checks and balances. Pero wag naman maging paralysis doon sa bureaucracy.
Mm. Nararamdaman ko po sa inyo yung frustration niyo, no? Na may gusto kayong gawin pero hindi niyo magawa.
Mm.
Oo. Pasensya na uli kayo, tatanungin ko lang itong tanong na 'to. Ah, Masyado raw kasi kayong mabait.
Marami nagsasabi sa akin yan.
Oo, oo.
Eh, anong gagawin ko? Maging masamang tao. <laughs> Hindi ko naman mababago yung ugali ko.
Oo, oo.
Pero, ano mo, siguro, dapat nga talaga maging mas mabagsik talaga.
Mm.
Dahil, wala eh. Eh, kailangan talagang maging mas efficient ang ano, mas mabilis ang pagdating.
Mm.
Kasama na siguro yan sa eleksyon namin dito sa naging eleksyon na nakaraan.
Opo.
Oo.
Pasensya na kayo uli, ano? Bagamat ang gusto nyo sana eh, wag na munang politika bago lang natin iwanan yung eleksyon. <laughs> Can you categorically say na ayaw nyo po ng impeachment?
Yung impeachment, eh, nasa Senado na yan.
Mm.
Pabayaan natin sila, may proseso yan. Pabayaan natin ang proseso.
Mm.
Eh ako, basta ang nasa isip ko, tapos ng eleksyon, <laughs> balik sa trabaho.
Opo.
Oo, gawin na natin lahat with the new lessons learned. Oh, eh.
Papasok na po kayo sa second half, <laughs> kumbaga sa basketball, no? Papasok na sa second half.
<laughs>
Binabanggit nyo kanina yung mga kailangan ng tao, yung agad-agad.
Mm.
Ako din po, yun din po ang nakita ko na agad-agad, especially yung tungkol sa bigas.
Mm.
Pagkain, number one yan eh.
Mm.
No?
Mm.
Eh, sinusumbatan kayo mula day one hanggang sa kamakailan lang, yung 20 pesos na bigas.
Yung ano, 20 pesos. Mm.
Okay, tatanungin ko po kayo, nilaunch niyo po yung 20 pesos na bigas bago mag-eleksyon.
Mm. Mm.
At ang sinasabi na iba, nako, hindi sustainable yan.
<laughs>
Kwan yan, patsi-patsi lang yan, hindi maitutuloy ng gobyerno yan. Unang tanong ko po, ba't ho ba ngayon nyo lang ginawa yon? At pangalawa, hanggang kailan ba to? Baka nga patsi-patsi lang po ito.
Oh, sige. Ang tanong, bakit ngayon lang?
Bakit ngayon lang? Opo.
Kung kaya nyo palang gawin, ba't di nyo ginawa nung 2022 o nung 2023?
Opo.
Dahil hindi namin, nung 2022, 2023, 2000, hindi pa namin kayang gawin.
Mhm.
Bakit? Ang key dyan ay yung production.
Opo.
Eh, kaya panay patayo namin ng irrigation, ang dami naming dam na ginawa, ang dami na naming pinamigay na makinarya.
Mm. Mm.
2023, ang ani ng palay sa Pilipinas, pinakamataas sa kasaysayan ng Pilipinas.
Mm. Mhm.
Nalampasan pa yon noong 2024.
Opo.
Kaya sa production, dahan-dahan, inaalalay natin. Bakit ngayon lang na tayo nagbibigay ng tulong sa produksyon?
Opo.
Dahil ang Pilipinas, ang mga opisyal na spoiled. Basta't import lang ng import. Tapos, yung importation niyan, illegal and legal.
Mm. Opo.
Ang katotohanan, ang nakita namin, ang pangkontrol doon sa presyo ng bigas ay ang smuggled na bigas.
Mm.
Kaya nag-hoard.
Opo.
Yan. Ang una na, kung titignan ninyo, ang isa sa una namin ginawa, nag-raid kami ng mga warehouse.
Mm.
Ito ang pinakamalupit. Sinabi namin, ba't may ganito?
At hindi na iniintindi, basta puro ang import natin.
Mm.
Dahil ang nag-i-smuggle, mga opisyal din ng gobyerno.
Mhm.
Kumikita sila.
Opo.
O di bakit nila papalitan? Eh, sige, pasok lang sila ng pasok. Hindi nila iniintindi ang production, hindi nila iniintindi yung sistema, hindi nila iniintindi ang presyo ng palay, ang presyo ng bigas, ang kikitain ng magsasaka.
Mm.
Wala, wala ganun.
Kailan po itong mga nag-i-smuggle ay mga taga-gobyerno?
Basta ito yung nakita namin nung pag-upo ko.
Opo. Mm.
Meron talagang ganyan.
Mm.
Nung inipit namin yung mga smuggle at rineraid na namin yung mga warehouse, nabawasan yung supply.
Mm.
Kailangan namin ayusin yung NFA. Lahat yan, yung mga changes na ganyan, hindi ganun kasimpleng gawin.
Mm.
May batas na kailangan palitan, meron mga taong <laughs> kailangan palitan, ibang konsepto na.
Mm.
So, ngayon lang namin nabuo lahat.
Mr. President, ang isa pa pong importante sa tao, kalusugan, di po ba?
Mm.
Meron naman ng kung anong nahihingi eh, ang mga tao, pero pagpunta nyo sa ospital, lalo sa public hospital, ang hahaba pa rin ng pila.
Mm. Yun ang problema.
Hindi po ba ang haba ng pila? Tapos yung mga tao parang hindi pa rin nila alam na meron palang mga programa ang gobyerno tungkol sa ganito.
Mm. Mm.
Number one po dyan, yung tungkol sa PhilHealth.
Mm.
Ano ba pwede natin gawin sa PhilHealth para wala na talaga halos babayaran ng mga tao sa kapag sila na ospital?
Gagawin, malapit na tayo doon.
Opo.
Malapit na tayo doon. Nabanggit mo na rin yung mga pila. Nakapunta na ako sa ospital, 200 ng tao nakahilera.
Grabe, ano?
Oo, 2 oras bago nila maibigay yung papeles nila.
Mm. Mm.
Digitalization lang ang sagot dyan.
Mm.
Dahil pinaparami talaga natin ang member, pinaparami na talaga yung binibigyan ng benepisyo. Hindi na pwedeng kinakamay.
Mm.
Kailangan talaga nasa computer na eh.
Opo.
Kaya yun ang unang ginagawa nitong si Dr. Mercado na namumuno ng PhilHealth, ay inaayos niya na mabuti yun. Pangalawa, dumalaki ang benepisyo na binibigay ng PhilHealth mula noong 2022 at mas malaki na ang ibinabayad. Mas marami ng serbisyo.
Mm.
Nalungkot nga ako, may nakita akong ano eh, may nakita akong survey.
Opo.
Oh, tungkol sa PhilHealth.
Mm.
Sabi niya, sana yung presidente, ang PhilHealth ay tugunan na nila yung top 10 diseases or sicknesses in the country.
Opo.
Alam mo kung bakit ako nalungkot?
Bakit po?
Ginagawa na namin.
Mhm.
Hindi lang alam ng tao. Kaya na sinabi mo.
Opo, hindi na.
Ginagawa na namin yun.
Oo.
Pero patuloy, kung titignan talaga at pag-aralan.
Pero, Mr. President, nasaan ho yung pagkukulang? Eh, andyan na pala yung programa, bakit hindi alam ng tao?
Ha? Oo.
Eh, yun ang problema din, siguro naging problema namin dahil yung tao, kasama na rin yata sa analysis dito sa eleksyon, hindi alam ng tao yung ginagawa namin.
Opo.
<laughs> Nagugulat sila kung minsan pag sinasabi namin, eto pwede na kayo dito, meron kayong ganito, meron kayong pwedeng benepisyong ganito.
Opo.
Hindi nila alam na na pwede silang mag-claim ng ganon. Halimbawa, tinignan namin nung isang araw, dialysis.
Mhm.
Sabi ko, ba't di natin pwedeng libre? Libre lahat. Kasi may binabayad pa yung nagda-dialysis eh.
Tama po.
Paano gagawin yan? So, tinitignan namin yung numero. Kung ano yung pondo ng PhilHealth para diyan, ano ba ang pwede nating ibigay? Sa cancer, milyon-milyon na ang binibigay nating tulong.
Opo. Mm.
Siyempre, yung mga buntis, yung mga common, eh, hindi na natin dadalhin pa sa ospital yon.
Mm.
Kaya nagbukas tayo ng Bukas Centers. Ang Bukas Centers, yung bagong urgent care ambulatory services.
Opo.
Yun ang Bukas Center, 24/7 yan, di nagsasara.
Mm.
At yan, yung mga simpleng bagay, para hindi na kailangan pumunta sa malalaking ospital.
Habang pinakikinggan po ko po kayo, halimbawa, yung nabanggit niyo yung parang digitalization, ano, para mabawasan ang pila. Ako meron pa po akong isang naisip, baka lang pwede niyo i-consider para matigil tong pila-pila na yan.
Oh, sige.
Kasi nga, nakakalungkot na yung iba, ma-absent pa sa trabaho para lang makapila, yung kamag-anak nila, pumipila.
Mm.
Meron po tayong PhilHealth, meron tayong DOH, nahihingan po ng tulong yan.
Mm.
May DSWD pagka may sakit, may PCSO.
Mm.
At pagka nakachamba ka pa, merong guarantee letter pa yung congressman na ibibigay.
<laughs> Oo.
Kaya halos wala nang binabayaran talaga. Kaya lang, 5 yung pipilahan mo.
Oo nga.
Pwede po bang magpatayo na kayo ng isang pipilahan na lang kung hindi man kailangan, para diretso na po ang tao, para tutulungan mo din lang yung tao, eh wag mo na silang pahirapan.
Lahat yan, ang problema talaga, old style ang ginagawa eh.
Mm. Opo.
Yun na nga, di kamay.
Opo.
Kaya, yun, meron tayong mga app, na e-gov app na ganun.
Mm.
So, ginagawa namin, hanggat maaari, huwag ka nang pupunta sa kahit na anong opisina, doon ka lang sa bahay mo.
Mm.
Now, kasama doon, <laughs> kailangan may internet.
Opo.
Kaya pinapalawak din namin ang internet coverage para yung mga nasa island, yung mga nasa malayo, napakahirap para sa kanila.
Mm. Mm. Opo.
Tapos pupunta ka sa isang opisina, sasabi, oh sige, ayos na ito, stamp.
Mm.
O anong next?
Mm.
O bumalik ka.
Mm.
Kailangan mong puntahan yung isang opisina. Uuwi yun, babalik na naman doon.
Totoo po.
Ilang, isang linggo yun. Hindi mo naman pwedeng iwanan yung bata.
Mm. Opo.
Hindi sino mag-aalaga? Sino magluluto <laughs> ng hapunan ninyo?
Mm. Mm.
Eh, di ba? Yun ang ano eh. Kaya yung internet malaking ano eh, malaking tulong yan.
Mm.
Talaga ang dream ko, Na lahat ng serbisyo ng gobyerno hangga't maaari, yung payment sa gobyerno, pati payment ng gobyerno sa iyo, yung pag-apply ng kung ano-ano, gagawin natin by computer para hindi na mahirapan ang tao, hindi na kailangan bumiyahe ng kalayo-layo.
Opo. Opo.